Ito naman meron.
Hindi, yung ganito, lahat na, kayang basahin.
Oh.
Pang Ford kasi ito talagang gamit namin, sir.
Ah, ganun ba?
Mas ano to pang Ford nito. Check lang po namin, sir.
Naka-wifi na. May mga pula.
Mga error, sir. Patalon, eh, ko.
Akala ko parehas nung sa ate. Kasi NBD rin yung plaka. Iba pala yung dulo. Parehas na parehas yung kulay. Pati yung mileage.
Gusto ko yung kulay na ito. Kaya nga, ganyan kulay kinuha ko.
560. NBD din yung ano, wild track.
So, pag ganito, naka-advancing crankshaft.
Ito mas ano, matibay kasi yan. Meron din kaming wild track na ganyan.
So, goods.
Mas ano siya, less yung
Ano yun?